So, good morning guys, no. So usa ni nga produkto nga amo ang ibaligya unya, ang Waraganab. Okay, so ang halin ani mao day ni siyang ikuan sa Palestine. So mo ni siya mga pagkaon sa mga Arabo, kani siya nga klase nga pagkaon, no. Sikat ni siya, mo ni siya ang ibutang i-decoration diri. So dahon ni siya nga grapes, tapos na din siya ginabutang nga sa sulod niya. Mura siya suman. Okay, so ready na. Okay, mo na siya, di ba? O, makita ninyo. Unya, magmaninda-maninda mi didto. So, inshallah mahurot ni siya for the support sa ilahang country nga ilang nagustuhan. Mo na mga langga, no, waraganap. Mo ni siyang usa nga pagkaon sa mga Arabic foods diri sa Middle East. So, laban lang gyud ta, no, kay mao naman gyud na grabe sila makasuporta diri kung naa gyud sila gusto nga suportahan, mo kuan gyud sila, mag-effort gyud na sila, mohatag gyud na sila way pag-alinlangan sa bisan unsang mga klase nga ilahang suportahan. So, nakita ninyo, no? Oh, lisod kay na siya himuon guys, kay grapes na siya. Dahon na siya sa grapes, tapos mura siya suman, di ba? O pero first time nakakaon ko ni, dili ko ganahan, pero hantod niya gigilamian na gid ko. Oh, di ba? Ayan, ang ato ang cooker of the day. So, di nato i-flex, ugma na nato siya i-flex. <laughs> Okay guys, no? So, mao na to siya guys. Nag-ready na mi. So, later on, mag-live ta or mag kuan ta, mag-video ta para maka-upload ta sa unsay mga final, unsay mga gama nato unya later on. So, thank you for watching mga langga. Bye-bye! Ano to? Ano to?
Kasi yung time na yun,
Mine, Milo!
Tapos may party ako pupunta.
One dozen Milo.
Ng ano eh, ng tanghali. Sabi niya, bakit? Sabi ko, kasi ano eh,
Dami! Saan to galing?
Ano talaga to ito? Yung upper lip ko, Parang ginano.
Ano to? Dami, mine!
Tapos, pinisip ko ganyan.
Kunin natin.
Simba ko. Simba ko.
Wala kang pangalan dyan.
Ang una is praising song. Pangalawa, worship song.
Lin.
Dalawang slide pa lang ng lyrics sa worship song.
Lin lahat to?
Siyempre, stanza yun, malalaki.
Hingi tayo, hingi tayo.
Ayaw na magano yung ganito. Ganun siya.
Tago na natin to. <laughs> Okay guys, so vlog muna tayo for today, no? So ayan po ang mga friendship natin, no, na kumakain na sila. Yung mga basher natin, number one basher natin for today's video, mga langga.
هاي كم نبيع؟ ما يبي واحد، تبي خمس خمس حق شنو؟ هاي.
بحطه هني. أقول لك أنا بس باخذ هاي. وين بحطه هني.
شراب.
لا لا شوية.
What you Janet, can I see?
عشان أقدر اسمع من يبيع اي حلاوة. ماما كيس وين؟
أبي
تبين هاي هاي
هذه 2 ريال.
وياي. شو تبين؟
Ay! Dito naghuhugas. Ito po yung mga hugasin, guys. Ayan. Okay, so ayan po, guys. Nagtitinda po ako doon sa sala ng ano, para nagsusuporta ng Palestine. So ayan guys, no. Oo, ayan po tayo, no? Grabe, ayan sila. Naghuhugas ng pinggan. Yan po yung mga ano, kawawa naman tong isa dito. Umuwi na yung isa, ayan, oh. Siya na lang mag-isa talaga dito, guys. Grabe. Kawawa sila. Siya lang mag-iisa dito na ano. O, di ba? Hugas. Tapos, ayan. Ito po yung umaatake na yung ano dito. Agoy! Yung lababo mo nyo, oh.
Ganyan daw pag masama ugali ng amo.
Ah, ganun.
Lumalabas sa bahay. Tinan mo. Ang daming sira.
Kaya nga.
Masama sila kasi wala kami sa buwan doon. Lumalabas.
Ganun ba? Grabe ang amo dito, guys. Sobra. Ayan guys, si busy-busy nagsuporta ng Palestine. Ayan na. Nagkakagulo din dito sa kusina, o, di ba? Ang daming hugasin. Grabe. Sa sala, andun na sila. O. Nabinta na kaya yung ano namin doon. Check natin later kung nabibinta na ba. Di ba? Yan ang buhay.
When?
شنو؟ لا انت اكل والله. الله.
Ay, kinakain na.
Allah! Oh my God! Oh, ayan kasi eh.
Sino kasi nagbukas yan?
Marites ng marites kasi eh.
Sino kasi sino nagbukas niya?
Sige na, ano mo na.
<laughs> Yung pasalubong galing sa Pilipinas, guys.
Kaya, tuyo naman yan.
Nauna na ang pusa, guys. <laughs> Ayan ka. Kinain na ng pusa. Ayan. Oh, bigyan mo din kasi nga kawawa din. <laughs> Ayan. Hindi nakita. Joke lang.
Ako yan na iniinom ko.
Hindi ako na galuron ko.
Yan na iniinom ko. Pagka nag-grocery ako na ano, kasi pinakuha ko nila ano, nila dalaga, kahit si madam, kumuha ako ng kailangan ko. Nakuha ko isang ganyan.
Opo. Ayan, nangingi na siya, guys. <laughs> So, mo na siya, no? Yan yung buhay namin Friday. Sobrang ano. Ayan, nagsusupport ng Palestine. Saan ka ba, Bi? Saan ka nakasupport? Palestine? Wala Israel.
By Palestine. Makikita mo lang, si Janet.
Ah.
Lagi ako ngayon sa Instagram, hindi sa FB. Maaawa ka talaga.
Ah, okay. Ikaw, Bi, saan ka, Bi? Palestine wala Israel?
Araw-araw, ganyan kadami.
Oh my God.
Yan, oh. Tinan mo ang nasa Instagram ko, lahat yan.
Oh my God.
Ano mo?
Yung ano, wawa naman talaga. What's your name? Ano? Yan lahat ang makikita nila kasi sa Instagram, di ba? Oh my God.
Ito pa maawa ka, sinend sa akin ni Mayasa, eh dinirepost ko.
Grabe, no? Oh my God. Kawawa talaga.
Mga bata. Karamihang namatay mga bata.
Mga bata to. Kaya grabe ang suporta nila, no?
Eh, mga Muslim yung mga yan.
Kaya nga.
Oo, tinan mo.
Kaya.
Please, listen. I'm not saying that you're making excuse, but if you are adopting a certain point of view, you have to at least defend it.
Grabe.
I'm telling you, there is no Hamas in the West Bank. What is the excuse? Not your excuse. What is the excuse to kill those people?
Katulala lang isa. Tinan mo, oh.
Grabe, no? Kawawa. Mga Muslim to, kaya nga grabe ang suporta.
Tinan mo mga post nila Dana, oh.
Grabe ang suporta. Siya. Grabe ang suporta.
Karamihang mga namatay. Ito kay Dana to.
Kaya grabe ang suporta ng mga ano, mga amo namin, guys.
Grabe, grabe talaga.
Kasi nga mostly mga Muslim ang nangamatay.
Tinan mo ang ginawa. Palestine. Halos buong lugar ng Palestine, ganyan na, sira na. Gawa ng Israel. Araw-araw. Oras.
Amo, guys, sobra. Kawawa, no? Oh my God. Halos mga bata. Grabe, no?
Wala na silang magulang. Yung mga karamihan ganyan.
Wala na.
Wala nang magulang.
Kakaawa, no? Kaya grabe ang suporta ng mga ano, mga amo namin kasi nga mga Muslim kailang ito mga nagsusupport yan sila.
Ayan, nag-aano sila.
Mga first ano yan sila para mapakain yung mga ano. Grabe, kawawa.
Oh.
Kawawa talaga, guys.
Ito, makikita mo to, yung mga post.
Diyos ko. Halos mga post, puro mga ano. Oh, ang bata. Oh my God. Uy, nagganon-ganon siya, oh.
Shaking yung katawan niya kasi sa takot.
Oo, nagsishaking. Oh my God. Kawawa. Bismillah. Grabe ba? Oh my God.
Mga lugar nila. Eh.
Grabe, as in. Kaya grabe ang suporta talaga nila kasi nakikita nila ganito ang sitwasyon.
May mapapakita pa ako sa iyo matindi.
Oh my God. As in. Mga bata, mga ano, walang pili talaga. Grabe. Kakatakot. Ano yun, be?
Paa, gutay.
Oh my. Ayan mga langga, no? Tinawag kami ng mga amo namin para nga suporta. So, binilihan kami. Ilagay mo nga yung ano natin, di anong nabili natin. So, okay, may dingdong.
Ding dong! Chocolate!
Okay, may chocolate. Sandali lang, sa'yo muna, mauna.
Tsaka ano lang, coco.
Ano? Coco, yan lang nakuha mo.
Yes.
Ang dami doon.
Okay na ako. Okay na.
Okay, next sa akin, may dingdong ako. Ayan, may coconut. <laughs> Coconut. <laughs> Andiyan Palestine dam. <laughs> Yum yum. Okay, yum yum. <laughs> And lollipop.
Siya yung pinaka.
Oh, di ba?
Ay.
<laughs>
It's supposed to be a safe place. It's supposed to be a shelter for the displaced people. And this is one of my neighborhood. This is one of my neighborhood.
Kain tayo guys. So ito na habang manonood.
He tried to find a safe place in the hospital, but he came again as dead body in our hospital here. This happened to one hospital in Gaza.
Ano sabi niya?
Don't wait so this massacre happen in any other hospital again. We have only 5 main hospital working now, and they will be out of service in the coming hours. In the coming hours.
Ang mga bata, lahat ng nadadala sa ospital, dahil sobra araw-araw, minu-minuto, may dinadala kasi nga nagpapasabog ang Israel sa ano, sa Gaza City, diyan sa Palestine.
These hospitals Feeling safe in this hospital now.
Pag inooperahan nila, o kaya gagamutin nila, wala nang anesthesia, wala nang ano. Yung isang bata, inooperahan sa ulo, tinahi, 17 stitch, walang anesthesia. Gaano kasakit yun, di ba? Mararamdaman mo yung bawat ano mo. Ken sana.
No?
Mm.
Mabubuhay ka pa kaya pag ganyan?
Sabi nga na, sabi ko nga kila Dana, sabi ko, "Dana, wala nang safe dyan na lugar."
When the Israeli occupation's army bombs a hospital, including its patients, wounded, doctors, and nurses, and its courtyards are filled with thousands of displaced individuals, including children, women, and the elderly.
Sabi niya, "Wala, wala nang safe dyan." Sabi gano'n. Sabi ko, sabi ko, paano sila natutulog? Sabi, hindi sila natutulog kasi ba, binabantayan nila kung saan magpapasabog. Baka may tulog sila sa kanila sakto. Kaso, kung sa kanila rin tatapat yung bomba na pinasabog, wala rin sila magagawa kahit makatakbo sila, ano rin sila.
It's genocide when 600 Palestinians and counting are killed inside a hospital in Gaza.
Kasi ano yun eh, yung parang,
Flames and charred bodies and dismembered bodies.
hmm?